Akala mo pare-pareho lang ang Tagalog, Pilipino, at Filipino? Hindi pala. Ganito lang kasimple yan. Unahin natin ang Tagalog. Ito ang katutubong wika ng mga taga Quezon, Batangas, at Maynila. Isa lang ito sa maraming wika sa Pilipinas tulad ng Bisaya, Waray, Ilocano, at iba pa. Isunod naman natin ang Pilipino. Noong 1950s hanggang 1987, ito ang tawag sa pambansang wika. Batay pa rin sa Tagalog, pero ito ang opisyal na pangalan noon. Dumako naman tayo sa Filipino. Ito na ang kasalukuyang pambansang wika ayon sa Saligang Batas ng 1987. Ito ay batay sa Tagalog pero mas malawak, bukas sa ibang katutubong wika tulad ng Cebuano, Hiligaynon, Kapampangan, tumanggap din ng salita mula sa Ingles, Kastila at iba pa. Parang ganito yan. Ang Tagalog ang sangkap. Ang Pilipino ang lumang recipe. Ang Filipino ang updated na recipe na bukas sa iba't ibang lasa. Tagalog ang ugat, Pilipino ang tawag noon, Filipino ang pambansang wika natin ngayon.